Ay, ito sila ang dami oh.
Ang dami nila, te. Kompleto yan dyan.
Ayun oh, sila. Eh, ano, hihingi sana akong tulong eh, yung bahay kasi namin, nalooban ng mga ganggang.
Ha?
Ang daming ganggang. Hindi. Hoy, ano ginagawa niyo dito?
Sasakyan ko, best friend.
Asan na?
Oh, hindi, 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 walang gulo.
Teka lang, teka lang. Ay, ayun sila oh. Ay, si Don P J oh. Ay, ito sila ang dami oh.
Ang dami nila, te. Kompleto yan dyan.
Ayun oh, sila Coach oh.
Malamang.
Best friend! Ay, sakto, andiyan ka.
Bakit, best friend? Ardilo! Inzai!
Sa Boss Alamat oh.
Bakit?
Hindi, ano, hihingi sana akong tulong eh, yung bahay kasi namin, nalooban ng mga ganggang.
Ha?
Putang ina mo.
Best friend, eh...
Kinuha kasi yung, yung sasakyan ko, best friend.
Asan na?
Oh, hindi, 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 walang gulo.
Teka lang, teka lang.
Teka lang, best friend. May pruweba ka ba niyan? Kasi madali lang magbintang.
Meron, na-videoan nga ni S J, may proof ako eh.
Sino-sino?
Sila Barney, yung mga ganggang si Robot.
Gago talaga yung robot na yan.
Eh, hindi ko na nga alam, nasa ganggang, hindi ko alam kung saan nila dinala.
Ah, pati susi mo wala yung sasakyan, bo.
Wala dinala talaga, best friend.
Wala, te.
Ang ina, problema talaga yan.
Tanga mo naman.
Pero ano, nag...
Kaya na gabi na eh, bukas na.
nag...
Ano, makikita nyo ba ngayon yun?
Oh.
Tara, puntahan natin.
Best friend, kaya sinasabi.
Huwag na.
Tara!
Kaya nga, ba't mo
Best friend, lumabas ka ba ng gabi?
Anong lumabas ng gabi? Hindi, nung time na yun kasi gabi, ah, paggabi na, binidyo, na, nakita ni S J na nagmamasid si Barney, eh wala kami nung time na yun. Tapos biglang nilooban, si S J lang nasa loob ng bahay.
Kakasabi lang ni Pres na wag na lalabas ng gabi, lumabas ka naman ng gabi.
Eh syempre, may mga kailangan din akong bilhin.
Bukas na natin kunin.
Hindi, Kuya inzai, gusto mo,
Bukas na natin kunin.
Di tara, ngayon na.
gamitin mo na muna yung sasakyan ko.
Hindi. Tara, tara. Hindi, hindi na, hindi na, Don P J.
Hindi, hindi, uy, wag, uy, wag kayo magpaano, ano.
Te.
Uy, teka lang, naguguluhan ako.
Kayo eh.
Ano ba, sugutin na ba natin?
Oo, uy, uy, masyado kayong violente.
Bukas na, bukas na, bukas na. Parang ang
May ginagawa pa eh.
Best friend, ganito na lang.
Bukas niyo ako balikan.
Oh.
Bukas, kasi gabi na yan, oras na eh, baka mamaya wala yan itong mga yun.
Oo nga eh.
Sayang lang din punta natin. Gusto ka naman namin tulungan eh.
Eh, anong gagawin natin?
Bukas, uncle, bukas.
O, anong gagawin natin?
Akong bahala bukas.
Pagplanuhan na lang natin bukas, best friend.
Oh, si Boss Alamat na yung bahala.
O sige, pagplano na. Boss Alamat, nagbitaw ka na ng salita ha. Bukas ha.
Kaso lang baka nabenta na yung sasakyan mo.
Kaya nga
Hindi naman, grabe ka
Lang.
eh.
naman. Huwag mo naman, huwag mo naman pakabahin.
Kaya nga ako nagmamadali.
Malay mo naman, nakahoy lang. Hindi pa naman nabibenta lahat.
Pero basta, Boss Alamat, nagbitaw ko ng salita.
Bukas ako, susama kita. May ginagawa lang ako.
Yun. Hindi, sige, bukas.
Bukas.
Uy.
Bukas,
Punta ka dito.
Wala na yung bukas.
babalik ako rito bukas.
Best friend, ang gawin mo muna, maligo ka, kumain, uminom ka ng gamot. Kasi tinan mo yung tsura mo, para ka na hinihika.
Eh, eh, siyempre, natataranta din kasi ako sa nangyari.
Te, sasakyan kasi yun.
Kotse niyo nawawala eh.
Oo nga, bakit?
Tumimik ka dyan.
Ganggang naman yung kumuha eh. Siyempre, hindi pa naman mababawi natin yun. Best friend, unahin mo muna yung sarili mo. Tinan mo eh.
Umuwi ka na doon, Col. Magpahinga ka na.
Liga na.
Hinihika ka pa, tapos pupunta ka dito.
Gamitin mo na lang muna. Bumili ka na lang ulit ng bago. Hindi, gamitin mo muna yung sasakyan ko, Kuya inzai, para makauwi ka lang.
Hindi, best friend, ito yung susi ng sasakyan.
Ang bait ni Don P J, pero okay lang, okay lang ako.
Ito yung susi ng sasakyan, umuwi ka ngayon, maligo ka, kumain ka, tapos isoli mo sa akin ngayon. Pagplanuhan natin mamaya kung ano yung gagawin natin.
Hindi, bukas babalik na yan. Bukas.
Oo nga,
Okay?
Sige na, sige na.
te.
Sige, salamat, best friend.
Bukas kayo, Insay. Bukas, bukas, bukas.
Liga na.
Salamat, Don P J. Salamat, salamat,
Sinabihan ka na kasi ni Pres eh, na wag nang lalabas eh, pumunta ka pa ng Mistral.
Bukas babalik yan.
O, sige na, sige na, patayin ko na.
Sige na, sige na.
So guys, ano, ah, at least nakausap na natin yung grupo ni Boss Alamat.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, eh, action naman kagad yun eh.
Kaya nga eh.
Oo, hindi, sana bukas maresolbahan agad, di ba?
Hindi, tsaka sinabi na, nag, si Boss Alamat pag nagbitaw ng salita yun, malabong hindi gawin yun. Kaya nga, si Boss Alamat lang hinihintay ko magsalita. Sabi niya bukas, ako bahala. O wala na, tapos na, susugod na talaga yun.
Makukuha na yun, makukuha na yun.
Oo nga eh.
O sige guys, abangan nyo yung ano, pagsugod namin dun.